Ay, magandang araw po sa inyo. Ito pong nakikita ninyo ay dun sa aming lugar, dun sa pantalan. Kung tawagin ay pantalan yung dinuduungan ng mga bangka. Eh, malapit na na yan akong umuwi. Eh, di, tinitingnan ko, aba, ay nagsisipag laro ng volleyball sa tubig. Eh, malalim yung tubig na iyon. Ay, di nalibang ako katitingin din sa mga batang iyang naglalaro. Hindi naman totally bata, mga teenager na talaga sila, mga high school. Eh, natuwa lang ako, nagbabalibol sila sa ibabaw ng tubig habang nakalubog ang katawan nila. Ayan, nagsisipag-volleyball sila. Siguro nagpapalakas sila ng kanilang mga katawan, kaya o may training sila na para lumakas ang kanilang mga kamay ay sa tubig sila nagpa-practice. Tagal ko diyan habang nag-iintay ako ng masasakyan ko na naman pauwi. Yan, nalibang ako sa katitingin sa kanila habang sila naglalaro sa tubig. Nagbobola sila doon sa tubig. Bihira lang ta ako umuwi dito sa aming lugar ay kaya ayan, hindi ko na rin mga kilala yung mga bata. Masaya, masayang tingnan dahil nag-i-enjoy sila bilang mga teenager. Ay, ganyan pala talaga. Ganda ng kanilang ginagawa, nagsisipaglaro gamit ang bola. Oh, hindi sila natatakot. Ang lalim kaya niyan. Ginagawa nilang praktisan ng tubig dagat na iyan, tubig alat. Tingnan naman ninyo, sobrang lawak ng karagatan. Yung aming lugar, kung maaano ninyo, ay nakaharap na daw yan sa Pacific Ocean. Kaya makikita mo diyan, puro dagat lang. Malayo yung mga pulo. Kaya yung lugar namin, ilang oras takbuhin ng bangka galing Infanta papuntang lugar namin. Wala kang makikitang ano kundi yung Polillo Island na nakapulo. Malawak yan. Nakita niyo yung maliliit na bangka, ayan ang ginagawa nilang bangka, panghuhuli ng pusit. Yan. Sa gabi, nanghuhuli sila ng pusit, yung mga Mangingisda. Ayan. Di ba? Nakapagbakasyon ako ng isang araw diyan sa aming lugar. Thank you. Bye-bye. God bless sa inyong mga nanood nito at sa inyong lahat. Salamat.